Kakauwi ko lang galing ng trabaho at sa katunayan ay hindi pa ako nakakapag-alis ng aking sapatos. Humiga lang ako sa sopa na kadalasan kong gawin pagkakarating ko ng bahay nang merong kumatok sa pintuan. Tatlo hanggang apat na beses at makarinig ako ng boses. Pare, ako ito si Bebs. Andyan ka ba? Nagbukas ako ng pintuan at ang aking unang napansin ay ang pamumugto ng kanyang mata at mukhang kakagaling lamang sa isang seryosong iyakan. O bakit? May problema ba? Ang tanong ko kay Bebs, na noon ay hindi ko pa literal na kumare. Isang taon pa lang silang kasal ni Joel. At pagdating sa usapang panganay, eh pinaghahandaan pa daw nila. Gusto lamang raw niyang maglabas ng sama ng loob at kailangan niya ng karamay. Kaya lamang, dahil kajamming namin ng pulang kabayo, habang ikinikwento ni Bebs ang kanyang suliranin, sa bawat pagaspas ng lamok mula sa labas ng bahay, ay pinasok ng masamang espiritu ang kapwa namin pag-iisip. At dahil doon, pumutok ang sama ng loob kay kumare at apakarami. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan! Taon na akong naninirahan dito sa lugar namin. Bago ko pa makilala ang babae, naitago na lang natin sa pangalang Bebs at ako naman sa pangalang Tom. High school siya nang dumating dito sa lugar namin, na noon ay madalas ko lang makita sa kanila kapag araw ng Sabado at Linggo. At ang pagkakaalam ko, ay nag-boarding house si Bebs bago pa sila mapaalis sa kanilang dating bahay at lumipat dito sa lugar namin. Nataon kasi na study ang si Bebs at ginustong tapusin muna ang taon bago lumipat ng school. Maganda siya, lampas balikat ang buhok, maganda ang hubog ng pangangatawan, lalo na kapag aalis sila ng bahay para mamasyal. Maputi at hindi maipagkakailang may kaya ang kanilang pamilya. Paano ba naman? Both side ng kanyang magulang ay ibang bansa ang trabaho. At lolo't lola ang kasama sa bahay at ang dalawa niyang nakababatang kapatid. Malusog ang hinaharap at si Bebs yung tipo ng babae na lilingunin mo sakaling iyong siyang masalubong. Samantalang ako naman, na mga panahon na iyon ay college student at nakikipagsunugan ng kilay sa aking professor na hindi naman kagandahan, pero ubod ng sungit.
At syempre, bago pa kami nagkakilala, hindi ko kinahihiyang sabihin na hindi lang limang beses kong naikasa ang aking shotgun mula sa bintana habang minamasdan ng lihim ang ganda ng aking kapitbahay na si Bebs. Para lang naman akong sniper <laughs> na nag-aabang ng tamang pagkakataon at para sa akin, parte iyon ng aking pagiging binata. Doon ko kasi siya madalas matanaw dahil halos tapatan lang naman kami ng bahay. At yung karakas meron siya, eh kahit siguro sinong matinong tao, makakaisip ng kabulastugan. Lalo pat alam ko sa sarili ko na ang maging kami ay imposible. Lalo na noong nalaman ko na meron siyang jowa. At dahil nagbo-boarding house si Bebs, hindi malabong yung B F niya ang maswerte at unang pirata na makakabungkal, makakasalakay sa sagradong kuweba. At kung paano naman kami naging magkakilala at naging close ni Bebs ay hindi na nakakapagtaka. At kahit siguro gustuhin kong hindi mag-cross ang aming landas ay tadhana at pagkakataon ang gagawa ng paraan dahil magkapit-bahay lang naman kami. At maraming pagkakataon na nagpang-abot ang aming paningin kapag nasa labas kami ng bahay. Natural sa magkakapit-bahay ang nag-uusap, pero hindi para sa amin ni Bebs. Dahil ang sino man na makakitang kami ay magkausap ay nagbibigay ng kahulugan. At para sa aming dalawa, dahilan iyon para magkailangan kami. Pero syempre, ang lahat ay sa una lamang. Nasasanay sa paglipas ng panahon, lalo't alam ng nakapaligid sa amin na si Bebs ay merong boyfriend. Hanggang sa ang boyfriend ni Bebs na itago na lang natin sa pangalang Joel ay akin na ring nakilala. Naging tropa, nakakainuman, kalaro ng basketball, M L at kung ano-ano pang bonding ng mga lalaki na tulad namin. Kahit dayo si Joel sa lugar namin. Hanggang sa ang panahon para sa aming tatlo ay masasabing kami na ang bagong henerasyon ng mga magulang namin na magkakapitbahay. Nagkaroon kami ng kanya-kanyang buhay, career, love life, hanggang sa maimbitahan ako sa kasal ni Joel at Bebs. Si Joel ay isang production engineer sa isang kilalang kumpanya sa Manila. Samantalang si Bebs naman ay isang call center agent. Bagay na bagay sa itsura meron siya. Na kahit kasal kay Joel at ako na merong sariling love life, ay aminadong lalong bumukadkad ang kagandahan meron si Bebs. At minsan ko na ring sinabi sa aking sarili na walang kaikaibigan, walang tropa-tropa, ni kahit kakilala. At kahit maging kasalanan kung ibibigay ang pagkakataon para lang tikman ang putahe ng pagmamay kanya ni Joel na isa sa malapit kong tropa.
Ang isang beses na iyon ay sisiguraduhin kong sulit at hindi malilimutan. Kung sa sahod pa, one day millionaire, sabi nga ng karamihan. Yun nga lang, sa ganda ng relasyon meron ang mag-asawa. Ang aking tsansa na malit pa sa tungaw, mas mababa pa sa one percent at mas maitim pa sa sabaw ng pusit at mas malabo pa sa blar ay hindi ko nakikitaan ng pag-asang mangyari. Hindi nagbago ang aking pagtingin kay Bebs bilang isa sa aking malapit na kapitbahay at kaibigan. At sa pagkakaroon niya ng asawa, hindi maaaring hindi raw ako ang magiging ninong ng kanilang magiging panganay. Nakakapanghinayang, syempre, dahil minsan sa buhay ko, eh nakaisip din naman ako na kung sakaling magkahiwalay si Joel at Bebs, ay pagkakataon ko na para siya ay aking ligawan. At ayun nga, dahil sa maayos nilang relasyon, ay tinanggap ko nang kami ay hanggang magkakilala, tropa, kapitbahay na lamang. At kailangan ko nang mag-focus sa kung ano naman ang para sa akin, lalo na at mas ahead ako ng edad sa mag-asawa. Umabot ng isang taon, hindi pa nagkakaroon ng panganay ang mag-asawa. At ang madalas kong marinig mula sa mag-asawa, pinaghahandaan raw nila. Eh sa isip ko, ano pa bang kulang? Parehas silang maayos ang trabaho. Abroad ang magulang at mayroon namang bahay. At kung iisipin, kaya nilang magkaroon ng sarili. Hanggang sa ang aking tsansa na matikman ng isang putahe na meron ang karamihan, depende na lang sa may dala kung katakam-takam ba, ay nagkaroon ng linaw ng hindi ko inaasahan nang dahil sa problema bilang parte sa buhay ng mag-asawa. Ang nangyari kasi, dahil malayo ang company kung saan nagtatrabaho si Joel, pumayag si Bebs na mag-boarding house si Joel sa Manila, malapit sa company. Di umano'y nahihirapan daw siya lalo na sa biyahe, na noong una ay ayos pa at walang nagiging problema. Kaya lang, may pagkakataon talaga na ang sino man ay pwedeng lapitan ng tukso. At kung ang sino man na mapili ay maaaring hindi magtagumpay para iyon ay iwasan. Naging madalas ang hindi pagkakasundo ng mag-asawa na nagiging dahilan ng kung minsan ay hindi pag-uwi ni Joel sa naghihintay na misis. At ang dahilan ng kanilang madalas na hindi pagkakasundo, babae. At ang gusot sa pagitan ng mag-asawa, nalalaman ng aming mga kapitbahay. At kung sino ang aking tagapagbalita, si Mama at ang bunso kong kapatid sa tuwing sila ay bibisita sa akin sa noon ay under renovation kong bahay. Iyon naman ay nalalaman ko din dahil isa lang naman ako sa Dear Kuya Popoy ni Bebs para sabihin ang kanyang mga problema at ganap sa kanyang buhay bilang may asawa. Nakahinga ako ng maluwag matapos ang ilang buwan na pagpapagawa ng bahay. Medyo malaki rin ang aking nagastos. Kaya naman ang pag-overtime na dating hindi ko ginagawa, ginagawa ko na. At sa tuwing uuwi ako ng bahay, sa malayo pa lang natanaw ko ang aking pinaghirapan, bawi lahat ng pagod at sakripisyo. Sa umagang mauupo ako sa terrace at humihigop ng mainit na kape tuwing magluluto ako at mamasdan ko ang kusina. Sa tuwing naliligo at ini-enjoy ko ang bawat patak ng tubig mula sa shower at ang lagasak ng tubig sa tuwing magpa-flush ako ng toilet at mamasdan ng kesame sa tuwing mahihiga ako sa sofa na cash kong binili ay tunay na pumapawi ng aking pagod noong panahong under construction ang bahay at ang aking savings nakita ko nang malinaw pa sa clear at maliwanag pa sa bright kung saan napunta. Hanggang sa isang araw, matapos ang paglubog ng araw na inabot na ako ng dilim sa daanan, matapos ko ang buksan at isara ang pintuan ng aking bahay. Habang ako ay nakahiga sa sofa at pinagmamasdan ng kesame na naging madalas kong gawin simula nang matapos ang bahay, nakarinig ako ng katok sa pintuan. Yon ay dahil wala pa ang gate na aking ipinafabricate. Siguro, nainip at narinig ko ang katagang, "Tom, pare, andyan ka ba? Si Bebs ito." At dahil doon, napabaligwas ako sa aking pagkakahiga at nagtatakang binuksan ang pintuan. Sa pagtawag niya sa akin ng pare at sa kung paano niya nalaman kung saan ako nakakuha ng bahay. Magtatanong sana ako pero napansin ko ang pamumugto ng kanyang mata na mukhang kakagaling lamang sa isang seryosong iyakan. Oh, napasugod ka. May problema ba? At ang sagot sa akin ni Bebs, alam mo naman na siguro. Gusto raw niyang maglabas ng sama ng loob at kailangan niya ng karamay. Kausap na makakaintindi sa kung ano ang kanyang nararamdaman. Nasabi ko na, malala na ba? Nagmukha kang may anak ah. At sa isip ko naman, kahit na, pwedeng pwede pa to. <laughs> At hindi ko lang talaga masabi eh, kung sa akin ka lang napunta, hindi ka sana nagkakaganyan ngayon.
Doon ay naikwento sa akin ni Bebs ang lahat. Pero ang ilan doon, replay na dahil sa mga kwento niya sa akin gamit ang cellphone. At ang iba naman, eh ang dalang balita ni na mama at bunso sa tuwing dadalaw sa bahay. Habang kami ay nagkukwentuhan, naisip ko na bukod doon, eh anong gagawin namin? Parang ang boring naman yata ang nasa isip ko. At naitanong ko kay Bebs, nainom ka ba? At sagot niya sa akin, sige, kung iyon ang makatulong sa akin para makalimot, kahit pansamantala sa problema, tara, Gina yan. Oo, nagtanong ako kung umiinom si Bebs at noong oras ding iyon naisip ko, kahit na, pwedeng pwede pa to. Pero wala akong naisip na after noon ay aabot kami sa bahay-bahayan. Pero wala rin naman sa isip ko na anong oras ang uwi niya. O kaya naman saan siya matutulog dahil pasado alas nuwebe na din ng gabi noon. At malayo ang bahay ko sa bahay nila na tanging mga magulang ko lamang ang nakakaalam mula sa lugar kung saan ako dating nakatira. Maliban kay Bebs, na noon ay hindi ko pa alam kung paano nalaman ang aking location at makarating sa bahay. Sa simula ng pag-ikot ng baso, naging madrama ang aming usapan dahil sa dalang problema ni Bebs. At sabi ko, ay kalimutan na muna niya kahit lamang sa oras na siya ay nasa bahay. At ibang bagay na lang ang aming pag-usapan. Mga panahong bago pa kaming magkakilala. At ang aking mga kwento kung paano ako naging mala sniper sa kanyang pagdungaw sa bintana ang nagpangiti kay Bebs. Ngiti na kakaiba at may pagtatanong kung totoo ba na ang lahat ng iyon ay ginawa ko. Na aking naikwento dahil sa amats mula sa aming nainom. Kasama sa aking naikwento ang kahit isang pagkakataon na tinanggap kong kung maganap man sa panaginip na lamang. Ay sinabi sa akin ni Bebs, gusto mo tuparin ko ngayon? Bagamat nakangiti pero tila ba may pag-iisip na pumayag ka lamang ay ipagkakaloob ko. At ang pabiro kong sagot, eh kung okay sa'yo eh. At sagot ni Bebs, tara, gina natin yan. Eh ano pa nga ba? Sinungaling ako pag sinabi kong tinakasan ko ang pagkakataon na iyon. At gaya nga ng sinabi ko, sinulit ko. Lalo pat nakauwi si Bebs umaga na. Wala akong masasabi sa kung mapula o maitim ba. Wala eh. Hindi ako ready. Hindi ko naman kasi inasahan na magkakaganon sa pagkagat ng dilim. At ang masasabi ko lang, ayos na ayos. ten of ten. Absent ako sa trabaho ng araw na iyon.
Na-enjoy ko ang bawat naging pagdaan ng segundo bago mag-umaga. Pero ang naisip ko, problema yon na pwedeng lumala at tuluyang ikasira ng isang pamilya na babago pa lang nagsisimula. Ang pangyayaring iyon ay hindi na naulit pa at nalaman ko na noong gabing nakarating sa bahay si Bebs ay dahil sa bunso kong kapatid na matapos ihatid sa bahay si Bebs ay umuwi na. Naging tahimik ang pagdaan ng ilang araw, linggo at buwan, hanggang sa mabalitaan ko na merong selebrasyon sa bahay ni na Bebs dahil sa kanyang pagdadalang tao para sa kanilang panganay. At makaraan ng ilang araw gamit ang cellphone ay ipinaalam sa akin iyon ni Joel at ipinaalalang sa paglabas ng kanilang panganay ay isa ako sa magiging ninong. Samantalang mula naman ng umagang umalis sa bahay si Bebs until maisilang ang kanilang panganay at mapabinyagan ay wala kaming kahit na anong pag-uusap at halata ang naging pagbabago ng kanyang pakikitungo sa akin. Lalaki ang naging panganay nila, isang gwapo at malusog na sanggol. Ang hindi ko lang sure ay kung nagninong ako sa anak ng mag-asawang Joel at Bebs o sa sarili kong anak.